Ah, nakita na ko ang dragon, layo pa lang siya. Napalapit siya. Nya karon nanagan ang mga tao. Tapos ako, dali ko dagan kay mangita mig kataguan. Tapos nakoy bata nga giuban sa akong pagtago. Akong gi pitpit ang bata niya. Adto man mi sa balay nga dito mi nagtago sa balay nga walay bintana. Puro way bintana. Amo to, wa man siguro to nahuman nga balay. Siyempre nakita man mi. Tapos ko ng dragon sa bintana. Sige gampo. Nagpray lang gyud ko. Lord, tabangi mi, Lord, nga dili mi maunsa, Lord. Protection na mi, Lord. Yung to, ning tanaw lang ang dragon. Yung to kay ning kuan siya sa bata. Ning tanaw, abi na kung unsa niya itong bata niya. Wala man niya unsa niya. Dito na po siya sa kuan. Dito na po siya sa kuan. Dito na siya sa akong ulo ba. Kaya mo to kay dili na lang pagkuan sa akong pagpaak sa ako baon sa amo ko niya. Kaya mo to ni palayo ang dragon. Wala ko niya unsa. Pagkatapos dito na po sa isa ka lugar. Kanang nagyapoy dito sa isa ka lugar na kauban na nako si Noemi. Nya karon kay naa na po'y dragon niabot pa. Yung to na nanyagit na po ang mga tao. Kay paspas man kay dragon niya, mulipad man gud siya na si pakot niya. Paspas kay siya. Kaya while ga kuan nagpangita na pud mig kataguan, sige mi pangita kataguan niya. Siyempre kay nawag mga tao niya basi malipat ang wa may makita sa dragon ba, kay na may mga tao nga iya kung unsaon ba.
Ana ilabtan ana. So mo to dili mig kuan kay dili mig pangita. Taguan niya nakita mi kanang bato, bato nga dako. Pero dito mi nagsuksok kay ang bato nakaana man ang bato ano si ang porma sa bato. Ano siya kataguan sa ilalim ba? Ayan, diri sa ang bato nagpaana. Kasi kataguan sa ilalim, open, pero open siya. Pero ni una man kog suksok sa bato. Naghigda mi, nakana mi higda. Kay dako-dako ang bato. So niya, sunod si Noemi. Pero, nadungog na mo ng duol gyapon ang dragon dito sa bato. Yan, nagsiling jud. Nagpray lang yung ko. Kasi Noemi, hilom-hilom lang. Pero ako, nagpray ko, "Lord, kaluoy kami, O Lord God." Na, nahadlok sa akong pag-pray. Nag-pray gyapon ko, pero ako, nakuan ko, ang akong nabakabati kahadlok sa Ginoo, dili sa dragon kay. Iba si nakasala ko ba di ko protection, pero pakiluoy lang gyapon ko. Basi ba nga anak ka mo to kay nya mo to kay iyang gisimot-simot si Noemi. Kaya mo paghuman ka Noemi, bila kung unsaon niya si Noemi niya, wala man niya unsa. Paghuman dito na pud sa kuha, dito sa ulo na ako. Kay ang ay dito sa kuha na ko kay open man ang bato niya. Dito mi nagsuksok sa ilalim sa bato pero open siya, makakuha ng dragon ba, maka simot-simot siya. Pwede niya unsaon si Noemi, pwede ko niya. Kaya kay simot-simot lang siya sa ako o kay Noemi. Tapos nihawa gyapon ang dragon, wala mi niya unsa. Nya po to eh. Na po sa isa ka lugar. Niabot ang tikbalang. Tikbalang to siya. Niya. Yung to na, naninggit ka pa ng mga tao. Ana. Wala na ko kabalo sa nitabo sila, basta ako busy kay dadali po ko. Nakita na ko ang isa ka nanay ug na si bata ang gamay. Dali dali sila sulod sa ilang balay niya mo to kay nang nanaan ako nga dito po kumutago sa ilang balay. Dali ko sunod sila. Ingo, dili na lang ko magtago. O sige, sige, dali. Niya mo to kay at sulod mi silang balay. Niya mo to kay nakita man ko sa tikbalang dito ko pasulod.
Sarado na. Kaya karon kay mo to kay nakita gyapon mi sa dito ko nagtago, sinduol siya dito sa balay. Dito sa bintana siya ninduol. Kaya mo to kay sabi na ko niya, siyempre dili ingon nga ko antang balay ba. Parang ligon ba, pwede ko niyang gubaon, ano. Pwede ko niya unsaon kay higante man gud. Higante siya nga tikbalang ba. Human ning kuan siya sa dito sa mag-asawa. Nuol siya. Ano siya? Nagsulti siya. "Ay, ikaw ba ni ninyo ni? Ako ang gitudlo." Ay mo to kay pero kato kong time ato nagatsini jud ko pray sa Ginoo, Lord, kaluoy ko. Ay mo, kaluoy ko, Lord. Tabangi kami, Lord. Dili kami hilabtan. Sige jud ko pray pakiluoy sa Ginoo. Ay mo to kay itong human niya istorya itong mag-asawa nga, "Ay, kauban ninyo ni?" Ay siya. Ay mo to ako ang gitudlo. Ay mo to kinitanaw siya sa kuha. Yan. Sa akong may sinadyo ko pray ato niya. Yan na siya. Yan na di siya sa mag-asawa. Pagtanaw niya sa kanya siya mag-asawa nga, kani siya sa lugo ni Kristo. <laughs> Uy, uto kay nakuan ko. Nakuan ko ba? Nga mo din wa niya gilad nito mag-asawa kay na ako dito niya. Kani sulugo ni Kristo na siya. Pero natingala lang po ko nga nag-ingon siya pagkaulahi bago siya nihawa tikbalang. "Hindi ka kasi nag-iisip." Ano siya sa kuha. Yawa na siya. Tulog na mata ko. Ambot na kung ano man to.
Nga, ora to.
Oh, wala to. Dragon og tikbalang ako nakuan ba?
Ako nadunggan ni ana magkao. Jesus Christ. Ano to eh? Nagbisaya man ka to. Jesus Christ ang akong Ginoo. Dayon hilom kayo. Have mercy on us, Lord Jesus.
Ah, oo, nag-anak ko. Kay last ato, pag kuman akong damgo, natulog naman po balik niya kay nagdamgo ko, sa akong damgo, nagsulti daw ko sa imo, ha? Nagsulti daw ko sa imo nga nagdamgo ko about kay sa tikbalang og sa dragon niya kay naman si Ate Cherry. Niya mo to kay dito daw siya sa kwarto ni May dito daw tato niya, ingon man siya nga Nasuko siya ba? Nakalimot na ko sa iyang gisulti. Yung ito nga. Basta balabag tong pag-ingon niya sa kuha nga kuha niya. Ah, wala ka labti. Ano siya? <laughs> Wala ba? Ang ito kay, oo. Iniingon ko nga, nagpakiluoy lang jud ko sa Ginoo. Ang protection ko sa Ginoo kay nagpakiluoy lang jud ko sa iya. Have mercy on me. Nag-ana daw ko.
Ano murag mo na yung gisulti.
Oh, have mercy on me.
Ganiha nagyaya kasi baba. Pakiluin ko sa Ginoo magniana ka ba?
Buto kay damgo po rin ako. Sabi na ko ka, nagsulti na ko sa imo sa ang akong gisulti sa imo ha, akong gidamgo pud. Yan, nakadungog si Ate Cherry. Yan, dol ko kay Ate Cherry. Niya, giingnan ako siya, nagpakiluoy lang ko sa Ginoo. Kay, lain naman niyang ginapanulti sa ko ah.
Ano na yung
Ah, siya ro, wala ka unsa ah, murag ana ba yun ko.
<laughs> Inana ba yun siya?
Nagpakiluoy lang jud ko sa Ginoo, nagsilang jud kog tawag sa Ginoo, wa jud kay nahimo kay dako ko kay na nga higanti nga mga dragon og kaning tikbalang mga higanti sila. Ay, siya pa gyud ang tikbalang pa gyud niingon kani sa dugoan ni Kristo. Ana siya dito sa mag-asawa ka dito nag-adto ko silang balay. Yung mo to kina proteksyonan di sila. Kaya kung nanguna dito po kung tago.
Grabe na. Mga halimaw na. Dragon og tikbalang.
Mga halimaw din na sila oh. Ang lagi niya. Ang bato nga ang mga kataguan ba nagsimbolo po si Kristo ba?
<laughs>
Dito mi sa ilalom manggod sa bato niya dito si Kristo.
Siya
Mo nagtak mo ni nagtalakbong sa mo protect ba.
Siya gani na.
Okay na si anak man oh dito man mi nagsuksok sa bato nagtago.
Ayun daw sa itong gibasa gahapon ba nga mga demons ba makaila kay Jesus ba?
Ah,
Na sa imong dream ba nakaila siya nga servant ka ni Jesus.
Salamat. Praise sa gracias sa Diyos.
No?
Sa akong damgo lagi.
Nakaila mo gud siya sa mga iya sa Ginoo. Kay na may silyo na nya di mo siya kahilabot.
Praise God.
Ay silyo ba? Di ba naman sa Revelation, ay mga silyo di sila kahilabot. Hindi sila mahilabtan katulad nga walay silyo sa Diyos. Di ba?
<laughs> Oo, mo bitaw to sa kuan Revelation, no.
Kamo pa jud ni Noemi, silyado jud ay mong duha. <laughs> No? Mga silyado dyan mundo ha.
Ko anak kay sis Nimi ba makad.
Malipay dito si Sis Noemi. Sige, magkuha na ta. Eh, 5 na.
Sige.